Naghatid ng saya at serbisyong medikal sa mga kabataan ang isinagawang Medical and Dental Mission ng mga tauhan ng Alfonso Lista Municipal Police Station sa isang paaralan sa nasabing bayan. Yan ang balitang hatid ni Police Master Sergeant Ermelinda Cacliong.
Nagsagawa ng medical at dental mission ang mga tauhan ng Alfonso Lista Municipal Police Station, katuwang ang kanilang mga stakeholders at benefactors sa Talo Purok Elementary School, San Marcos, Alfonso Lista, Ifugao, nito lamang ika twenty-four ng Hunyo twenty twenty-five. Naging matagumpay ang aktibidad sa pangunguna ng Alfonso Lista Municipal Police Station sa pamumuno ng Acting Chief of Police na si Police Captain Ruben C. Balanoy at aktibong suporta ni Doktora Ariana Taklay ng Gets Helping Hand Foundation, katuwang sina Doktora Jerry P. Alipio Basco, Alfonso Lista Municipal Health Office na kinatawanan ni Doctor Krisa B. Oñate at Miss Corazon B. Olivan, U S Ambassadress. Ang aktibidad ay dinaluhan din ng mga tauhan ng Ifugao Police Provincial Office sa pangunguna ni Police Major Richard B. Ananayo, Deputy Chief ng Provincial Community Affairs and Development Unit, kasama ang mga tauhan ng Lamut Municipal Police Station at second Ifugao Provincial Mobile Force Company. Sa nasabing misyon, one hundred sixty-two ang nahandugan ng serbisyong medical tulad ng libreng konsultasyon, dental services, libreng blood typing at urinalysis, at lahat ng benepisyaryo ay nakatanggap ng libreng gamot, maintenance at bitamina. Bukod pa rito, nagsagawa rin ng libreng gupit at Oplan Tuli sa mga bata at kanilang mga magulang. Habang lahat ng mag-aaral ng Talo Purok Elementary School at Child Development Center ay nakatanggap ng school supplies. Labis na tuwa rin ang naramdaman ng mga bata sa isinagawang mga palaro kung saan lahat ng mag-aaral ay nakahakot ng maraming papremyo. Samantala, pinasalamatan ni Police Captain Bolanoy lahat ng mga stakeholders at benefactors sa kanilang aktibong suporta na nagresulta sa positibong impact sa komunidad. Ipinaliwanag naman ni Doctor Ariana Taklay, major stakeholder ng nasabing aktibidad, na simula nang nagsimula ang kanyang medical mission ay katuwang na niya ang pambansang pulisya dahil malapit sa puso niya ang mga miyembro ng P N P at kaisa sa mga adhikaing makatulong sa mga lubos na nangangailangan. Mula dito sa Ifugao, ako ang iyong P N N correspondent, Police Master Sergeant Ermelinda Cacliong, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Police Master Sergeant Cacliong.